So, ito na po yung in-order ko sa TikTok, yung pampaputi ng leki-leki. So, bali magkasama na po siya. Ayan. Ito po yung cream at ito po yung deodorant. So, try natin. Spray lang natin ng ganyan.
Wow!
Ayan. Kiskisin natin mabuti. Ayan, hanggang matuyo. Super fresh. Ayan. Pwede na nating isprayhan ng deodorant. So, ayan guys, sa mga gustong umorder, ilalagay ko po ang link below. Doon po kayo mag-order, fast delivery, at saka ang ganda po ng kanilang packaging. Maraming salamat!